Ayun, mga Kagambebes, magandang umaga po sa lahat. Kakagising ko lang din po. So, ayun, papakita ko. Nagpapakulo ako ng tubig, ayan. Papakita ko kung para saan to, ayan. Hinihintay na lang natin. Ayan, medyo marami kasi yung tubig kaya nilagay ko na dito para mabilisan na lang din sa pressure cooker, yan. So, papakita ko na lang kung para saan tong pinapakuluan ko na tubig, mga Kagambebes. So, wait, mamaya ulit. Peace out. So, ayun. Para dito yan, mga Kagambebes. Yan. Sa kinuha ko na palapa ng niyog nung kailan ba to? Bago ata ako umuwi nun, mga Kagambebes. Na-post ko pa yun eh. So, ito, ayan. Para mas malinis, bubuhusan natin yung palapa ng niyog tapos papatuyuan natin dito. Ay papatuyo natin hanggang sa matuyo, mga Kagambebes. Hanggang sa pwede na natin magamit sa bagong pitak zigzag ko na order kay Boss Meds Kids na Walda. May isa pa, mga Kagambebes, tatlo yun, di bale tatlo yun. Last na order ko sa kanya. So, update ko na lang kayo doon.
Ayun mga Kagambebes, magandang hapon po sa lahat. Ayan. Habang wala pa masyadong ginagawa mga Kagambebes, Happy New Year sa lahat. Ayan. Yung palapa, tapos maglalagay ako. Ayan, sa bagong pitak zigzag ko na XL size. Ayan, tatlo. Bayong, tapos dalawang kamagong. Ayan. So ayan, update ko na lang kayo mamaya mga Kagambebes pagtapos na. Maraming maraming salamat. Peace out.
Ayun mga Kagambebes, magandang umaga po sa lahat. Maulitin ko lang po, Happy New Year po sa lahat. Ayan. Natapos ko na po pala yung paglagay ng palapa ko kahapon. Hindi ko lang na-videoan. Ayan. Makikita nyo naman po, XL size. Ayan. Na bayong, tapos may kamagong din tayo dito, ayan, na may screen. Saka yung kamagong na walang screen sa gilid. Ayan. Na lagyan ko na lahat ng palapa, ayan. So, ayun. Hanggang doon na lang muna mga Kagambebes. Maraming maraming salamat. Peace out.